Sa mga A F P, yung mga politikong darating dito, dumating na po kayo. Nagkagulo na po, kailan pa po kayo darating? Nagkagulo na. Ayan po, ang daming nasaktan na K O J C. Mga duwag itong mga ito. Walang armas ang mga taga K O J C, sila namamaril. Ayan oh. Nagkakaputukan na. Bastos kayo, reliyon to. Nagkagulo po. Pil-, pinilit, pinasok na naman ng, ah, yung line ng, ah, sik-, ng, ah, mga pulis itong lugar na ito. Ayan, namamaril sila. Nagkakagulo po.
Nandito tayo sa tama, katotohanan, nananawagan na kami. Magkaisa na tayo kung paano kami dito sa K O J C.
Torre, ano ka, wala kang konsensya? Mas wala kang konsensya ng mga sibilyan. Nagkagulo po dito, nagpasabog sila teargas, namamaril. Ting-, tingnan nyo, tingnan nyo mga taga K O J C, mga walang armas. Nagpasabog. Demonyo talaga tong mga ito. Kaya nagkagulo. Pinilit nilang ipasok na naman. Tama na. Nagsisigaw na ng pang-aapi itong mga taga K O J C. Panahon na siguro para pumunta na kayo dito. Mga tunay na supporters, punta na po kayo ngayon dito. Kailangan ng reinforcement po.
Ayan, doon naman nagkakagulo.
Sila ay tumakbo pabilis, hindi na doon sa gate natin.
Dito naman nagkakagulo. Marcos, kapit tuko ka, ano ka ba?
Babae yung una sinaktan nila, sir.
Babae.
Babae yung una sinaktan nila sa Jinjing na gibulalan sa ulo. Bilan ni Baya.
Pa, ano yun natin? Babae sinaktan.
Opo, sir, babae yung una sinaktan nila, sir, kasi babae lang nandyan, sir. Lahat ng lalaki nandito sa labas.
Salbahe kayo talaga. Ang hilig niyong kumana ng babae.
Sa labas ng gate ng Kingdom of Jesus Christ, talagang wala ng maximum tolerance dito, ano? Mga kababayan, ganyan po ang uh, klase ng
Kailan titigil ang pang-aapi ng administrasyong ito? Kailan kayo titigil? Ha? Kailan kayo titigil? Mga inosente, wala silang ginagawa dito kung hindi manalangin.
Mga kababayan, ito ba yung klase ng gobyerno ang nais natin na mamuno sa ating bansa? Dahil tumabang na nasikibuha
Terorista ka talaga. Maximum tolerance. Ayan, nagpasabog ulit ng teargas. May pinasabog ulit teargas.
Kaya dito pusasan.
Ha?
Yung mga lalaki namin, sir, nag- nag-barricade lang ng plywood sa kanila, sir.
Mga matatanda pinagpapalo, babae. Dahil, Torre, ito, sasabihin ko sa'yo. Dahil gusto mo magpasikat kay Marcos dahil failure ka. You are a failure, Torre. Ayan.
Sa kalsada para manood ng ating mga Nakikita ko ngayon, G, nataas ang mga tayo sa kanilang kamay, pag uh, sa dalangin.
Ayun, nagpasabog na po sa tulay ng teargas. Nagpasabog na, ay pag may nalaglag dyan, Torre, walang ya kayo talaga. Sige, pagdating A F P, saka kayo magmatapang. Humanda kayo, parating na.
Uh, pader sa likod ng Kingdom of Jesus Christ. Yes po.
Ayan o, kung saan saan na yung teargas. Tulay yan eh, kung may malaglag dyan.
Yung mga darating dito, ngayon na kayo dumating. Kumilos na. Saka pa kayo kikilos kung kailan patay kami lahat dito? Saka kayo darating?
Naip, naipit ako sa baba. Naipit ako dun, oh. Nagbabatuan. Nandito kami, safe na kami sa loob. Okay, wait lang, magla-live ako. Magla-live ako. Nasa loob kami, nasa quarter ni Consoli. Si boss, si ano.
Huwag na kayong pumunta doon dahil alam namin
Ayaw mo na, ayaw mo na, wait.
Matanda, mga bata, kami dito walang kalaban, walang mga armas. Titirahan ng teargas. Bakit? Nasasaktan kayo sa sinasabi namin. Dahil
Bastos tong mga pulis na to. Yan? Yan ba yung sinasabi ninyo? To serve and protect.